2 minuto ang lumipas sa ikalawang quarter at isang malinis na 10-0 run ang ginawa ng Calapan City Beasts nang maglaro na sila base sa kanilang kagustuhan. 42-36 ang naging score at si Coach Isaiah nga ay napatawag ng timeout dahil sa nangyari. Kasabay rin ito ay ang pagkawala ng malakas na cheer ng home crowd sa team ni Mover na masaya namang nagsibalikan sa kanilang mga bench. Napailing na nga lang si Isaiah sa nangyari. Gumanda kasi ang ikot ng bola ng kalaban at hindi ito mahuli ng kanyang mga players na ipinasok. Sa kabila ng nangyari, si Ricky nga ng kanyang pagmasdan ay hindi pa rin niya nakitaan ng pangamba, bagkus ay kalmado pa rin nga ito. Sadya bang ganito ang batang ito? Palaging kalmado sa isang game na nadedehado na sila? Naitanong na nga lang ni Coach sa sarili at ngayon nga ay pinaghanda na nga niya ang pagbabalik kay Marlon Magbo sa game. Pinagpahinga niya kasi ito sa pagsimula ng second quarter. Napatingin nga rin siya kay Tuason na balak na naman niyang ipasok. Coach, ako na uli ang magiging point guard. Okay lang po ba? Bigla namang wika ni Ricky Mendez na kinaseryoso ni Gerald. Paano mo tatakasan si Baron Simeron? At kung i-double team ka naman ay baka matrap ka na naman nila. Seryosong tanong nga rito ni Coach Isaiah. Ngumiti naman si Ricky at tumingin sa kanyang mga kasamahan. Coach, team game ito. Nandyan po sina Gerald. Malakas ang lineup ng kalaban pero malakas din ang mga kakampi ko. Sa 13 games na nakasama ko sila ay lahat kami rito ay nag-improve. Seryosong winika ni Ricky. At ang kanyang mga kakampi ay parang nakaramdam ng labis na tuwa mula sa papuring iyon ni Mendez. Tulungan tayo at enjoyin natin ang game. Nakangiti na ngang winika ni Ricky na tumingin pa sa bench ng kalaban. Tumango naman si Sir Tuason at tumingin kay Coach Cervantes. Maglalaro na uli ako, Coach. Kailangan ni Ricky ng sniper sa game. Masayang wika nga ni Carlo na nakaramdam na naman ng tuwa kay Mendez. Naalala tuloy niya noong siya ay nagsisimulang makilala ang basketball. Ganito rin siya noon, kaso lumaki ang ulo niya nang siya ay nakilala ng marami. Pero itong si Sir Mendez, parang palaging approachable at kagaya lang naming mga low-key. Nasabi pa nga ni Carlo sa sarili at tumango naman si Sir Isaiah bilang pagsang-ayon.
Si Gerald ay napangiti naman sa sinabi ni Ricky. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya magawa ang ginagawa ni Mendez na maging kalmado sa game. Mas lalo raw tuloy siyang pinahanga nito. Tumayo na nga siya para maghanda. Coach, ako ang bahala sa ilalim ng basket. Nanonood si Little Giant at sigurado akong kung nabubuhay pa po iyon ay baka kasama ninyo siya at sinesermonan ako. Natatawang wika naman ni Marlon na biglang nagpaalala naman kay Isaiah ng kanyang kaibigang ama nito. Si Ricky, Carlo, Gerald at Marlon. Sila naman ang pinakamalakas kong scorers. Pero kailangan ko rin ng isang mahusay na defender para dumagdag sa kanila. Sabi naman ni Isaiah sa kanyang isip at pinatayo niya si Howard Guerrero. Ako po, coach? Gulat na tanong pa nga nito na ikinangiti naman ni Ricky ng pasimple. Samahan mo sila at gusto kong ikaw ang magbantay sa 3-point shooter na ipapasok nila. Huwag mong iiwanan kahit anong mangyari, okay ba iyon? Seryosong winika nga ni Isaiah kay Howard na medyo napalunok sa pagsasama sa kanya sa apat na magagaling na players ng kanilang team. Andrew, Terence at Dwayne, be ready. Kayo ang second unit scorer ng ating team. Sabi pa nga ni Isaiah at napatango naman ang tatlong teenagers na iyon. Sa paglapit naman ni Howard sa tabi ng kanilang team captain ay agad nga siyang inakbayan ni Gerald. Huwag kang kabahan, hindi na tayo gaya ng dati. Sabi nga ni Gerald na pinalo pa sa puwetan si Howard na napatalo na nga lang na naging dahilan upang mapatawa silang mga naroon. Ang sakit noon, Kap, bulalas naman ni Howard na kasalukuyang hinahaplos ang kanyang puwetan. Coach, ano nga pala ang gagawin namin? May strat ba tayo? Bigla pa ang tanong ni Gerald. Si Coach Cervantes naman nga ay umupo at tumingin sa kanilang lima. Wala, maglaro lang kayo kasi gusto ninyo. Wala muna tayong strat na gagamitin. Seryosong sinabi nga ni Isaiah na ikinalunok ng mga kasama niyang players. Si Gerald nga ay may tanong pa sana kaso si Ricky ay biglang nagsalita na. Tayo na team, sabi ni Mendez at dito na nga rin napahabol sina Gerald at Howard na napangiti na lang dahil sa mga nangyari. Mendez 1, Tuason 2, Guerrero sa 3, Valdez sa 4, Magbuo 5, Suarez 1, Flores sa 2, Troy Agoncillo sa 3, Tristan Agoncillo sa 4, Kumar sa 5. Mas malalaki na ngayon ang 4 at 5 position ng Calapan pero wala nang pakialam dito sina Marlon at Gerald. Pagsambot nga ni Mendez sa bola ay napangiti naman si Baron dahil mukhang balik point guard na ito. Nagtama nga agad ang mata ni Mendez at Suarez at dito na nga si Ricky umabante. Binabaan niya ang kanyang dribbling at habang binabantayan siya ni Martin ay hindi nito maiwasang maalala ang mga nangyari noong sumali si Ricky sa barangay team nila.
Hindi niya akalaing ito pala ang magpapabago sa kanya at kay Baron. Gumaling ka nga, Ricky, pero palagi na rin kami nagpa-practice dahil sa'yo. Sabi nga sa sarili ni Martin na mabilis na sinabayan si Mendez. Hinuli niya ang bola at sa paghinto ng isa niyang paa ay doon niya tinapik ito mula rito. Ngunit sa sahig ng court dumiretso ang kamay ni Suarez dahil isang mabilis na spin move ang ginawa ni Mendez papunta sa kanyang weak side. Mabilis nga rin nilampasan ni Mendez ito na sinamahan din niya ng pasimpleng pagtuon ng siko na kinaseryoso ni Martin. Marunong ka na nga talaga pero team din kami rito, sabi na nga lang ni Martin sa sarili at si Ricky ay nabigla sa paglitaw ni Mover sa kaniyang harapan. Ito ang dalawang beses nilang ginawa kanina, kaya naka-steal sila kay Ricky, sabi nga ni Coach Cervantes sa sarili. Isa rin ito sa rason kung paano nakagawa ng 10-0 run ng Calapan. Mabilis din kasi si Mover at nagagawa nitong makipagsabayan kay Ricky. Pero biglang ngumiti si Isaiah dahil nakita niyang naglaho ang ngiti sa labi ni Mendez. Yumuko si Mendez matapos ang kanyang sidestep sa harapan ni Mover. Ibinato nga nito ang bola sa nakabukas na binti ni Flores na sinabayan niya ng mabilis sa duck in move na nagpalunok sa mga manonood. Mas na-challenge nga talaga ako kapag malalakas ang kalaban ko. Hindi ko alam pero ang sayang makalaro ang mga ito, sambit nga ni Mendez sa sarili. Nilampasan ni Mendez sina Mover at Martin at dito nga ay umatake siya sa basket. Tumalon siya na ikinaseryoso ni Tristan kung kaya't sinabayan niya ito kaso umikot ang katawan ni Mendez at isang extra pass ang ginawa nito. Sinambot ito ni Valdez sa may 3-point area at doon na nga agad na tumalon si Troy Agoncillo at Mover Flores para pigilan ito kaso isa ring extra pass ang ginawa ni Valdez. Sinambot ito ni Tuason at mabilis itong nagpakawala ng tres na humalit agad sa basket. Kasunod nga nito ay ang biglang pagkulong ni Valdez at Mendez kay Suarez nang sambutin nito ang bola. Napaseryoso si Mover sa nangyaring iyon. Ang kanilang ginawa kanina ay biglang ginawa ng kanilang kalaban. Nagwala nga agad ang crowd ng Mansalay nang maagaw ni Mendez ang bola at umatake agad ito sa basket dahil na-screenan din agad ni Valdez si Suarez. Makikita naman ang pagsilay ng ngiti sa labi ni Mendez nang iiwas niya ang bola mula sa mga kamay ni na Tristan at ng sentro ng kalaban na si Kumar. Isang extra pass ang ginawa ni Mendez at sa pagsambot ni Tuason dito ay napangiti ito nang harangan siya ni Flores nang may saya sa mga mata.
Hinawakan ni Tuason ang bola at iginalaw ang isang paa na sinundan niya ng talon palayo mula kay Flores. Isang tres pa rin ang pinakawalan nito na kinaseryoso ni Mover dahil walang hesitation iyon. Kumalampag nga ang basket nang sumablay ang tres na iyon. Kaso, ang natuwang home crowd ay mabilis ding natahimik nang sa likuran ni Kumar ay biglang bumulusok pataas si Magbuo. Kinuha nito ang bola sa ere at isang putback dunk ang ginawa nito sa likod ng sentro ng Calapan. Depensa! Bulalas naman ni Marlon at sa kanyang paglapag ay mabilis na siyang tumakbo sa kanilang side. Isa na nga lang ang lamang ng Calapan at si Mover ay napabuntong hininga sa nangyayari. Hiningi niya ang bola kay Kumar at siya naman ang nagtawid nito. Napahinto na lang siya nang harangan siya ni Valdez at ni Mendez. Napangiti din naman si Flores at dito nga ay mabilis niyang ipinasa kay Martin ang bola kaso nabigla ang mga taga-Calapan nang ma-intercept ito ni Tuason na mabilis na pinatalbog ang bola papunta sa kanilang side. Si Suarez ay hinabol agad ito at nang maunahan niya ito ay napaseryoso naman si Mover dahil hindi ito nirespondihan ni Valdez at Mendez na nakangiting pinagmasdan ang kanilang kasamahang si Tuason. Si Martin nga ay mabilis sa tiningnan ng bola na pinapatalbog ni Tuason. Kayang-kaya raw niya itong hulihin. Isa pa, spot up shooter lang daw itong si Tuason. Gumalaw na nga ang kanyang mga paa at umabante para salubungin ng kamay ang bola. Pero isang ngiti naman ang sumilay sa labi ni Tuason nang dakmain ng dalawa niyang kamay ang bola. Ang kanyang katawan ay pumunta sa kanan. Pero bigla niyang iniiwas ang bola sa kalaban na sinabayan niya ng isang biglaang pagkaliwa na kinaseryoso ni Suarez. Isang Eurostep crossover ang ginawa ni Tuason at naiwang natulala si Suarez. Si Carlo naman ay libreng inilagay sa basket ang bola at dito na nga nagwala ang mga taga-Mansalay dahil lamang nauli sila sa laban. 42-43 at si Tuason ay tinapik na lang sa balikat si Suarez na parang nagulat sa kanyang ginawa. Huwag ka nang magulat, Toy. Hindi lang ako shooter ng team namin. Sabi pa nga ni Tuason at pagkatapos noon ay tumakbo na siya papunta sa side nila na kung saan ay sinalubong siya ng aper ni Valdez at Mendez. Ang lupit noon, sir, bulalas ni Ricky. At si Gerald naman ay pasimpleng hinimas ang tuhod ni Tuason. Wala bang tumunog dito, sir? Si Raulo. Natatawang wika ni Carlo at kasabay ng tawa ng iyon ay ang pasimple namang pagngiti ni Sir Francisco sa audience area. Nakikita nga niya ang Carlo na nakita niya noong siya pa ang coach nito. Gaya ng inaasahan sa team ni Mendez. Nasabi naman ni Mover na pumalakpak ng malakas para sa kanyang team.
Relax lang, huwag kayong magulat sa ginagawa ng kalaban natin. Sila ang number 1 team sa OMPL, kaya huwag na kayong magtaka. Ang magandang gawin natin ay makipagsabayan tayo sa kanila. Bulalas ni Mover at dito na nga napailing si Martin. Tama raw ang kanilang captain. Sa wakas, ayos na si Mover. Nasabi naman ni Baron at dito na nga niya pinatayo ang kanyang mga kasamahan sa bench. Mag-cheer tayo, mga wala kayong kwenta. Tingnan ninyo ang kabilang bench, nag-cheer sila sa mga kasamahan nila. Seryosong bulalas ni Baron at doon na nga rin nagtayuan ng mga kasama niya. Ang second quarter ay naging isang dikit na laban. Ipinakita nga ng Mansalay kung bakit sila ang number 1 team ngayon sa OMPL pero hindi rin naman pwedeng baliwalain ang husay ng isang Mover Flores. Natapos nga ang first half sa score na 56-55. Lamang pa nga ng isa ang Calapan Beasts nang talunin ni Mover ang buzzer sa pamamagitan ng kanyang isang step back mid-range shot sa harapan ni Mendez at Tuason na sinabayan siya sa ere. Hindi ako papayag na matalo rito sa baluarte namin. Sabi pa nga ni Mover sa harapan ni Valdez at ni Ricky na napangiti na lang at napakuyom. Sige Sir Mover, ikaw ang may sabi niyan. Sabi naman ni Ricky na iniwanan na lang si Mover na parang wala lang. Si Gerald nga ay napahabol kay Ricky at sa pagkakataong ito ay parang may kung anong dating ang naramdaman niya kay Mendez. Hindi pa iyan Ricky ang gusto kong makita sa iyo. Gusto ko pa rin makita kung paano ka maglaro ng walang awa. Masyado ko nag-e-enjoy sa simula ng laro pero dapat mong isipin na sa bigger leagues, ang pagkatalo ay hindi na pwedeng maging masaya. Sabi naman ni Maki sa kanyang sarili. Nasanay raw si Ricky na okay lang na matalo pero sa darating na mga bigger leagues ay hindi na ito magiging okay. Dahil ang pagkapanalo na lang ang magiging basihan ng lahat ng manonood para masabing isang mahusay talaga siyang manlalaro. Kinausap ako ni Gob tungkol sa iyo. Hindi pa rin siya kumbinsido na mapasali ka sa provincial team kahit ako ang nagrekomenda sa iyo. Sinabi ko rin sa kanya na may offers ka rin sa Batangas at Makati Blazers pero hindi ka pa rin nila gusto. Ayaw ng komite na kunin ka dahil yung skills mo raw ay may iba ring may kaya sa Maharlika League at mas may height kumpara sa iyo. Mas malalaki raw ang players na naroon kaya kahit anong ganda ng laro na ipinapakita mo rito ay isang bagay lang daw ang magiging resulta sa huli. Ikaw pa rin na magiging disadvantage ng team ng Ormin. Nakukuha ko ang pinupunto nila. Isa pa, may plano rin sila na mag-scout ng ibang players mula sa ibang probinsya. Pero ako ang bahala sa iyo. Ilalaban kita sa kanila.
Habang pabalik nga si Ricky sa bench, ay bigla niyang naalala ang isang pag-uusap nila ni Coach Cervantes kagabi nang kina Andrea siya natulog. Naalala niya ito bigla dahil nang napatingin siya sa audience area matapos ang second quarter ay nakita niya si Nagob kasama ang ilang komite ng gagawing Team Ormin na siya ring komite ng OMPL.